Alam nyo, kagabi mga Lodi, sinishare ko kay Mau Mau mga Lodi. Sabi ko, Mau, kagabi Mau, ang aga-aga pa Mau kagabi. Sabi ko ganyan. Ang laki ng mga hakbang sa, sa bubong ng bahay ko. Oo, ang laki mga Lodi. Nakarating kasi ako sa bahay mga Lods kasi mag-close pa ako dun sa kabilang shop ko mga Lodi. Minsan nakakarating ako ng, minsan maaga, alas, alas otso, minsan alas nuwebe, pag mayroon pang mga customer. No, mga Lodi, minsan abutin ako alas onse, ganyan, no, mga Lodi. Kasi depende kasi pag may mga riban-riban pa, ganyan, no, mga Lodi, medyo matagal, no. So ngayon mga Lodi, sabi ko kay Mau, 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 alam mo kagabi, Mau, ang aga-aga pa, Mau, nasa kama na ako, nakahiga na ako. Ala, ang laki ng mga hakbang. Oo, mga Lodi, ang laki ng mga hakbang. Sabi ko, kasi may pusa sa bubong na mga Lodi, pero hindi ganun. Pero alam mo mga Lodi, nang ibaw, nagmalahibo ko mga Lodi. Diyos ko. <laughs> Kung wakwak siya mga Lodi, kasayo niya ng wakwak. Oo, mga Lodi. Kasi ang laki talaga ng ano, ang as, ano. So ngayon mga Lodi, kwentuhan namin ni Mau Mau. Yung Mau, ang aswang Mau. Grabe, nakakaano. Hey, nakakatakot talaga mga Lodi, oh. Pero sabi ko, Lord, tingnan mo yung, sabi ko ganyan, Lord, tingnan mo, oh, kung, kung tao man siya mga Lodi, hindi an, kung tao man siya, nako, hindi siya mananalo sa, ano, sa Panginoon. Sabi ko ganyan mga Lodi. Pero kung pusa man siya mga Lodi, aw, hayaan ko na lang siya, no, mga Lodi, hayaan ko siya kasi po, ano lang yan eh, hayop lang yan eh. Oo. Ngayon mga Lodi, kung aswang, <laughs> aswang naman yan mga Lodi, okay lang din, basta walang, wag lang yung tao. <laughs> Oo. Pero alam niyo ginawa ko mga Lodi, ginawa ko niyan mga Lods. <laughs> May ginawa ako mga Lodi. Oo, may ginawa ako. Nanahimik lang ako mga Lodi. Huwag ko na i-share ito. Basta may ginawa ako mga Lodi. Para hindi nila alam ng mga Lodi ang aking ginagawa mga Lodi. <laughs> Oo, mga Lods. Nakakaano, nakakaano yung hakbang. Pero okay lang yun mga Lodi kasi yung katabi ko, mabait sila Bra, sila, sila Bray Bray, hindi ko na lang banggitin. <laughs> Ganun, Bray Bray na lang. For short, hi silingan, hi kapitbahay ko, Lodi. <laughs> Maaga pa, hindi pa sila nag-close ng kanilang store. Oo, maaga pa. Hala, sabi kong ganyan. Sin- sinundan ko yung ano mga Lodi kung saan. Ganyan, ganyan, ganyan yung apak niya. Oh, talagang parang alam mo malalaking tao. Oo, yung apak sa bubong. Mm-mm, mga Lods. Kaya para akong kinakabahan. Kaya sabi ko kay Mau, Mau, Mau. Kaya ganyan, kaya sabi ni Mau, Mau. Ano yung sa inyo, Mau, sa probinsya, Mau?
Yung ano? Aswang.
Oo, yung aswang din daw sa kanila, mga Lodi. Oo. No! Ano ginawa ni Mama mo, Mau? Ish! <laughs> Nahiya na tuloy. Kanina sana yun. Kanina sana yun. Nahiya na si Mama magkwento mga Lodi. Oo. Kasi nga, nakakaano mga Lods yung ano ba, no? Mm.
Sabay-sabayan lang.
Oo. Naku! Wala! Oo. Tapos nung tumayo ako sa kama mga Lodi, tumayo ako sa kama, no, sinundan ko siya kasi yung C R ko, bago na yung C R ko mga Lodi sa kabila, may bakante akong room doon, inulit. Oo. Ngayon, inulit doon. And magdamag yung ilaw ko doon sa bagong C R. Oo, magdamag yun, hindi talaga napatay-patay. Oo. Kaso, ngayon mga Lodi, sinundan ko yung apak niya, sinundan ko.
Nawala man din mga lodi, oo, nawala din. Sabi ko siguro aswang yun. Oo, mga lods. Para, sabi ni Mau Mau mga lods, nagutom daw yun, naghahanap.
Nagutom yun. <laughs>
Ay, hindi ko alam baka may buntis dito sa kabila namin. Hindi ko alam yung ano, kapitbahay ko kung buntis. Oo, mga lodi. Oo, sabi ni Mau Mau, ti, baka may buntis. Sabi ko, parang may buntis doon, Mau. Oo, pero hindi ko sure. Oo. Tapos may baby naman ako nakikita doon sa kat- mga kapitbahay ko. Oo, mga lodi. Sabi ni Mama, baka nagutom daw yung aswang. Mm, kasi mabango pala yung, yung mga ano no, yung buntis, tapos yung ano, mga baby, oo, bagong silang, no, mga lodi, mga bango daw yun sa mga aswang.
Oh, bagong silang, mababango yan.
<laughs> Kakaiba yung kwento ko sa inyo mga lodi, no? Kakaibang kwento, basta ito yung ganap sa akin kagabi mga lodi, oo. Eh, madalas naman ganyan mga lodi kasi may meron talagang malaking pusa sa taas mga lodi, oo, meron malaking pusa. Ngayon, kagabi ka talagang, ah, ang apak niya, ang laki, mm. Ang laki, kaya sabi ko kay sinisi, sinishare ko kay Mau Mau ngayon, sabi niya nagutom yun, ti. Nagutom ang aswang mga lodi. <laughs>